Mayang gabi sa tanang mga kaigsunan o kahigalaan din sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan o sa tanang mga makasabot sa Pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite o sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas o Mindanao o sa nakilailaing dapit din sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa safe travel ngayang di Grand kanato all the way from Cebu, pa kita karon alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo before ta magsugod sa atong prayer meeting please turn with me to Genesis chapter 12 verse 1 Genesis chapter 12 verse 1 ang giingon din miingon ang Ginoo kang Abram biyai ang imong nasud ug ang panimalay sa imong amahan ug adto sa yuta nga akong ipakita kanimo ang tanang mga nindot nga butang ining kalibutana nagsugod gayon mga kaigsuunan sa sakripisyo. We can achieve the best things in life if we are willing to sacrifice. Kung gusto kita nga makaangkon sa mas labaw, kinahanglan nga ang mas ubos, atong i-give up, atong i-surrender. We must leave our own country. Kinahanglan atong biyaan ang atong kaugalingong nasod adisir kita makasunod sa nasod sa atong ginoo. We can have the better only if we are willing to give up the less valuable. Ang Ginoo nagatawag kanato nga atong biyaan ang karaan, ang daan nga pagkatawo ug musulod kita sa bag-ong pagkatawo, bag-ong kinabuhi. Now, dili kini literally, probably dili kini literal nga nasod or literal nga balay or literal nga kaliwat panimuyo, pero pag-abot sa spiritual matter mga kaigsuonan, ang kasalanan sa kalibutan. Ang kalibutan ng mga butang, kinahanglan nga ato gayong biyaan in order to follow the Lord Jesus Christ. Kinahanglang putlon gayon nato ang atong mga ties, ang atong mga bugkos sa mga kalibutanon ng butang sa sala if we are to become followers of the Lord Jesus Christ. Adunay mga professing Christians na nag-imagine nga follower kuno sila kang Kristo pero sumpay pagihapon sila, nakabungkus pagihapon sila sa mga butang ni Ining Kalibutana. Ga-imagine sila nga makasulod sila sa yuta sa kanaan, sa land of promise, nga dili nila biyaan ang Babylonia. That is impossible. Ang mga Israelites gikan sa Egypt, miadto sila sa promised land, kinahanglan nga biyaan gayon nila ang yuta sa Egypto. and that means if we are to become followers of the Lord Jesus Christ kinahanglan gayon nga willing kita no mutalikod sa sala mutalikod sa kalibutan ug sa tanang mga gi-giisip nga bililhon sa kalibutan ug kinahanglan nga atong sundon ang atong Ginoong Jesu-Kristo ang dato nga batan-on nga lalaki dili siya willing nga mubiya sa mga butang mas dipili niya ang iyang kamtangan kaysa sa atong Ginoong Hesus Kristo ug siya sa Ginoo nga gyud niya na angkon ang kaluwasan hinaot nga kitang tanan mga kaigsuonan sama kang Abraham ug siya sa iyang kaliwat sa iyang pagan nation and he went to the land nga dipakita sa Ginoo kaniya and he became the father of faith hinaot nga susama kita kang Abraham We will forsake everything all the sins of the world all worldliness in order in order to follow the Lord Jesus Christ. Ginaot nga ang mga kahigalaan nato na wala pa kang Cristo maka uh, nga nakapaminaw ni ini message gitandog sa balaang espirito that they will repent of their sins and turn to Christ and be forgiven and start a new life. Magampo ta. Salamat o Diyos sa mensahe ni mo ni Ining Taknaa, ang mong bunga ni Ini, hinaot nga gamiton ni mo nga message in order to reach out many souls for the Lord Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Dagang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.